Nagigising lang. Punta akong basement pa. <sighs> Bag, na-stress na lang. Wala pa ako natulog. three thirty, mga ganun. Na-stress na ang madaling araw. Nagigising ko lang. May nagbebenta ng motor. Nandun sa basement. Titignan natin yung motor. Ayun o. Tignan natin mga repa. Kung maganda. Hmm. Ayos din. Kymco. Brand lang Kymco. Diba dati may e-bike ako dito mga repa. Dito sa Taiwan. Nabenta ko lang yun nung umuwi ako ng break contract ako. Ngayon, hindi na masyadong uso ang e-bike. Kailangan ng service dito. Pambili ng pagkain, ganun. Ganun natin. Ganda sana pag mga test drive natin, no? Pero outside niya, mga repa, yan. Wala akong masabi. Picture natin. Yan, oh, umaga na. Morning, Taiwan. Mga repa, yung may-ari ng motor, ilakay. Ay, hindi pala siya may-ari. Yung nagbebenta yung kachat ko. Kukunin daw yung susi para i-test drive natin. So, okay na yung ganong motor. Medyo mura. Kaysa sa bumili ako ng mga mahal dito. Yung iba kasi hindi na kaya ng budget. Eh, pang bili-bili ko lang naman ng mga pagkain dyan sa labas. Hindi naman ako mag-long drive. Diba? Yun, baba ulit tayo. Kahit pa rin ang kamay ko. Grabe. Namamaga. Nachok. Oh. Chok sa basketball. Wala, hindi ko mayupi, oh. <laughs> Ah. Mara daw mo ti service man kami nang ka. Ito ni. Ito. Toy.
Atay, ah, mo ah.
Nga mga repa, test drive ko. Ayos din. Ayos din na takbo. Dito lang ako sa basement. Test drive.
Ayos to. Pwede to. Kunin ko na lang to. Pasok sa budget ko. Oh, yan. Para may service tayo. Tapos, follow up natin yung papers niya. Uh, transfer. Kasama na transfer pangalan mga repa. Diba? Dati naka e-bike lang ako. Hmm, yan o. Ayos naman yung takbo. No problem. So baka kunin ko na yun. Check namin bukas sa M B O. Parang L T O dito kung may huli. Diba? Tsaka transfer ng pangalan. Let's go. <laughs> Start ng kamay ko. Hmm, bumili ako ng ulam. Dalawang itlog. Tsaka dilis. Sa kalahating kanin. Ah, diba? Pwede na yan. Let's go. Almusal. Bago maglaba. Hindi pa ako nakapaglaba. Mga repa, tanghalian na naman, oh. eleven twenty na. Ito na tanghalian natin. Ano ba? Uy. Gusto kong magsabaw. Namamag yung kamay ko. Hindi ko kaya. Mamaya lang. Ah, buhatin ko lang. Hmm, mga repa, oh. May take out pa ako. Tinapay. Tsaka juice. Para mamaya. Yun, oh. Lamig. Sabaw tayo. Tingnan natin yung sabaw niya. <laughs> Yung kamay ko namamaga, oh. Sana hindi nabali, mga repa, no. Yan, na mangingitim, no. Oh. May itim-itim. Sana hindi nabali para, ano, hindi tayo mapagastos. Tignan natin kung hihilom siya ng ilang araw. Yan, break time na. Tumunog na. Dito ako sa bilyaran, tapat. Ah. Ako nag-drive ng repa. Kukunin, kukunin ko na yan. Yung kulay blue. Dito kami sa M B O. Parang L T O ng Taiwan. So, papa-transfer name natin. Kukunin ko na yung motor. Ako nagmaneho yun. Kakaut lang natin. Saglit lang naman to. Grabe ang lamig. Sobra. Lamig magmaneho.
Check up. Papacheck yung motor, mga repa. Ano? Diba? Uy. Transfer ng pangalan. Let's go.
三零一四八的，
Inspection.
三五三零一五三五，OK，来这个看上去。
Ang bilis naman ng inspection. Eh, grabe ang lamig. Ayun, okay na oh. Okay na mga repa oh. Nakalipat na sa pangalan natin yung motor. Diba? Eh, parang Eric. Ayun.
Shout out!
Bayad muna ako, di pa ako nakabayad. Nakatransfer na sa pangalan. <laughs> Quatro yata to. Pre, bilangin mo na lang.
Eh.
Ah, kulang. Nabawasan ko ba?
Ano kaya? Salamat pare.
Tara na, uwi na tayo. You know? Mm. Let's go, uwi na kami. Oh! Lamig, mga repa, may motor na ako. Mm. Diba? Tapos yung kaibigan, no? Pumunta ng Poland si Erickson. Hindi siya kapulido, pero okay na. Pang service ko lang. Diba? Bilis lang. Bilis lang magpalipat ng ano, pangalan. No, pauwi na rin pala ako. Bili ako ng uh, saging. Hindi ako mga repa. Dito na ako sa dorm. Yun, basement. Iwan na lang natin dyan. Diba? At papasok pa mamaya. Bumili na rin ng pagkain ko. Hindi na ako nag-video. So yun, gutom na ako. Alas onse na ng umaga. Ah, pangumain. At yun nga, may bago na naman tayong motor. Ah, sana iingatan tayo ng bago nating motor. At mag-ingat din sa pagmamaneho. Diba? Kakaut na naman mga repa. Tara, pagupit tayo. Oops. Sana all. Naka-force. Mahal yan mga repa, seventy. Okay na ako dito. Diba? twenty-two lang. <laughs> Ayan na. seventy thousand N T. Ah. forty-four ka dyan, seventy sabi. <laughs> seventy yan. Nang ina, mawak ka, hindi ka marunong back ride.
Sige. Paka, makapagpagupit. Hintay ko si Kevin. Pagupit kami. Hindi na ako nagpalit. Mamaya na. Diba? Ah, nagpabukis to yun. Na-try ko nagpabukis to yun. Mga repa, nagpalit pa ako kanina. Last juice kasi to. Lapit lang naman. Yan, pagupit tayo. Mabalin dito, nakapagpapukis nga rin to yun.
Babae din post na.
Oh. Mabit lang. Umunakan. Ah, two hundred na repa. Ang gupit dito. Ihulog mo doon, no? Ihulog mo dyan. Tapos nagkukuha ng ganito. Tapos yun. Oh, gugupitan ka na. Oh, two hundred N T. Sa peso, three fifty. Aba naman. <laughs> Ito yun, gupit na.
Pangit guys, oh, tignan nyo yung gupit niya na dito guys, oh. Tingnan mo.
Ay, yeah, five minutes lang. Ano yan?
Dalawang daan pa.
two hundred. Inan nyo, no?
Oh.
Grabe gupit.
Pares na lang tigas niya.
Uy. Ano, nasa yung isya? <laughs> Pwede na yan. two hundred N T. Oh, okay na yan. Okay na yan.
Nakalbo na. Oh.
Oh. Pwede na yan. <laughs> Ayos. Ah, wait.
Yeah. <laughs> Ayan na dito sa cellphone mo.
<laughs>
Ayan na sa cellphone mo. Nakikita ko.
Mas ko saktan. Ayos. Hindi lang bilog. Bilog ko yan. Okay, kalbuhin ko na lang ulit. Kalbuhin na lang natin. Eh, tres ko to. Tres. Di ba? Ganyan. Papadublehan ko yung sa akin. Yay! Tiro!
Isang daan lang dito, di, di pa dito nagpagupit.
Kaya nga.
Oh.
Oo, ganyan na lang. Di, padublehan.
Na.
Padublehan na natin. Tara! Okay.
Naglawlaw na no. Naglawlaw na na. Tapos nung naglawlaw na. Ako mo ganyan, ganyan, ganyan na ito. Ano yung motor na guys. Ako Guide na.
Ah, kaya.
Mamaya sila, maya sila.
Dos to, wala to dos.
Jadi das das to kanan dan kita kita lawlaw nanti kan.
Ah, sige.
Ano ba? Maya. Sila. Matabi mo atin ito. J R na banyak J R.
Tangina, nagkalbo na na sana ako.